Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post uh, Rani Fabali na <laughs> nagulantang ako pagbasa nitong post na ito. Ah, basahin ko lang ah. P B B M kinilala bilang best president ng majority ng mga Pilipino mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Si P B B M ang the best president. Oh, yun lang ang post. Kaya lang, parang itong Rani Fabali, galit. Sabi niya, los-los. <laughs> Los-los. <laughs> Saan kaya galing ito? Uh, tinignan ko yung people who reacted dahil dito ang uh, pulso ng taong bayan eh. Hmm. twenty-four thousand people who reacted. twenty-three thousand tumatawa, three hundred eight ang galit, six hundred nineteen lang ang nag-like. Ibig sabihin, <laughs> ito lang uh, mini percent, mga one percent lang ang <laughs> naniniwala na best president si P B B M. All the rest, <laughs> galit at tumatawa, hindi naniniwala. Kabaliktaran ito. Okay. <laughs> Mga comments, Jeremy De Guzman, support! <laughs> Rob Francis, <laughs> si Doctor Rob Francis, sabi niya, sabi ni Auntie Claire. <laughs> uh, napapansin ko ngayon, ano na sila eh, desperado ang uh, handlers, yung P R handlers ng presidente, ano, nadiskubrihan ni Teo Moreno sa kanyang mga post. <laughs> Every time na may post tungkol kay P B B M, maraming nagre-react, ano? Karamihan negative. Nako, ang ginagawa nila para madismular, meron silang troll farms na nadiskubrehan ni Teo Moreno. Yung mga nag-re-react uh, ng love, like, or whatever na positive. Nako, ang mga pangalan, <laughs> uh, Vietnamese or Cambodian uh, names. Meron din yung Americans. Ganon na sila. Kasi kung wala silang troll farms na ganon, talagang makaklaro kung gaano kadami ang negative ang tingin sa administrasyong ito. Kaya ito, itong mga nagpo-post ng ganito, kasama na yon sa troll farms nila. Meron pa akong napanood na Facebook reel.
Parang nagsasalita si D O, ano, D P W H Secretary Vince Dizon, inaangkin nila, programa daw ng P B B M admin yung mga electric buses, modernized electric buses sa Davao. Inaangkin nila. Eh, kinontra naman ng totoong ano na ito palang dumating na mga makabago, madami. Mga electric buses sa Davao, it's a direct uh, loan uh, ng L G U ng uh, Davao City at saka JICA ba yun? Foreign uh, funding institution. Pinautang ang Davao. Ganon. Talagang very desperate attempt na sila para i-prop up ang image ng Pangulo. Kasi lagapak na lagapak ang kanyang rating. Nakakaawa ang Pangulo. Paano ngayon yan? Paano pa siya makakabangon? Ang pag-asa lang niyang makabangon sana, itong ayusin niya ang investigasyon sa flood control. Kailangan instead na makabangon, lalong nababaon. Bakit? Kasi yung I C I nila, klarong-klarong ano eh, may pinagtatakpan. Una, yung <laughs> bakit nila itago? Nakaka-insulto yung ganun. Mag-imbestiga sila. Pera ng taong bayan yung ninakaw. Tapos sila-sila lang nakakaalam. Pagkatapos ng hearing, haharap yung executive director. Paano na tayo maniniwala sa sinabi nila? Para tayong loko-loko o ang liit. Tingin nila sa ating mga Pilipino, napaka-bobo. Iniinsulto nila ang taong bayan yung ginagawa ng I C I na yan. Kaya ako, negative trust na ako sa I C I na yan. So, gano'n na rin dito sa nag-create ng I C I. Kala ko nung una, matino ang I C I. <laughs> Wala na. So, ayan. Best President, ano ka? Hilo? <laughs> Pa, bakit tayo nagkaloko-loko ngayon? Di ba dahil sa presidente? Oh. Akala natin, B B M, Bayan, babangon muli. Ang dami nating sumuporta sa kanya. thirty-one point six million, isa ako doon. Kayo rin siguro. Bumoto tayo. Nako, nabudol lang pala tayo. Kala natin kagaya ng tatay niya kasi kahit hindi perpekto yung administrasyon ng Marcos Senior, at least may, may guts, may balls yung Marcos Senior. Hindi siya nahahawakan sa leeg. Ngayon, ah, wala. Eh, kabaliktaran.
Yung corruption level panahon ng Marcos Senior na doble, na triple ngayon. Kaya ito na yung tatak. Tatak Marcos Junior Worst budget. Oh, yeah. In our nation's history, itong twenty twenty-five ngayon. Ayun. Nagsalita si Secretary Jonvic Remulla. Nabasa ko lang sa isang post ito. I hope it's true. M D T V channel. Inamin ni Secretary Jonvic Remulla na merong isiningit ni Zaldy Co na one point two billion pesos sa P N P budget para pambili ng mga malalakas na klaseng armas na pang-military lang sana, eh gustong bilhin para sa pulis. Ayun, hindi pumirma si General Torre. Kaya nasibak. Kawawa naman ang ating, kahit galit tayo kay General Torre, yung ginawa niya kay ating Tatay Digong, at least tumayo siya, may prinsipyo siya, hindi niya pinirmahan yung pagbili ng malalakas na kalibre ng armas. Kawawa <laughs> ang gaba, dili magsaba para kay General Torre. Ginamit lang siya ng eighty-five days. Oh, wala na, sinibak na siya. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud si Kuya. Kuhaon na ni niya ang yero nga wala naman kaayo buslot. Atop ni nanay daw.
Tura sa man Isuksok ba?
Karon naman na gyud ang pag-atop ni Kuya balay. So maayo na gyud nga tan-awon kay dili naman ingon pareha ganina nga buslot. Karon human na gyud sa pag-atop, so maayo na nga tan-awon, dili na pareha ganina nga mabuslot.
Salamat sad sa Ginoo nga ining kuan hinabang.
Og kuan, labi na sa nag kuan ani. Daghang salamat. Hinaot unta mapadayon ni nga hinabang kay daghan pang nagkinahanglan pareha sa amo ah, mga pobre.
Oo. Pila kuya imong anak?
Isa.
Isa pa.
Oh.
So imo unsa imong trabaho karon niya?
Silipro.
Sumipro.
Oh.
So kada adlaw kada ka trabaho.
Oh, taga adlaw.
Mm.
Domingo rang way trabaho, pahulay na.
Domingo, oh, pahulay. So makasuporta na sa imong mga anak kuya. Imong
Makasuportar na gyud. Ra gyud pagpalit og bugas, unsa pa di kinahanglan.
bugas ra gyud ang makuan kuya, ma-afford.
Bugas ra gyud.
Mm, sa panangero kuya nga pangatop. So ma-
Wa na gyud mabudgetan.
wala na nabudgetan. So igo lang sa pagkaon imong trabaho kuya.
Wa na gyud, igo ra gyud sa pagkaon ug naa pa gyud binulan nga motor ah.
Oh, salamat kayo kuya.